Nagpanik na nga ng husto itong si Jenna, kaya naman nagtatakbo na nga siya papunta sa kanyang bahay at dito ay kakagulat niya sa kanyang pagdating sapagkat maaabutan niya ang kanyang daddy na wala na nga itong malay. At dito nagkukunwari naman ang mag-ina at nagpapanik kunwari sila. Subalit hindi nakita nga ni Jenna na ito nga ay nadaganan nga nitong si Betsy dahil mas ginusto na nga nito na mamatay na nga itong si Robert matapos nga makumpirma niya na talagang wala na siyang pag-asa dahil si Robert ay wala nang tiwala sa kanya. Hindi maintindihan at hindi maipaliwanag ng mag-ina kung ano kaya ang kanilang gagawin. Dahil sa oras nga na mabuhay pa itong si Robert, malalaman ni Jenna ang tunay nilang ginawa. Bukod pa roon ay talagang sa kulungan na nga sila dadamputin matapos nga tuluyan nga niya na sinakal itong si Robert instead nga na i-rescue ito at dalhin sa ospital. Di na lamang at nakarating agad itong si Jenna at agad na ito tumawag ng saklolo at naidala agad sa ospital. Ngunit masela na ang kalagayan nga nitong si Robert. Galit na galit si Jenna. Kahit ang mga kasama niya ay nagkukunwari, alam niya ang mga nangyayari. Alam niyang may hindi magandang nangyayari, lalong-lalo na ang nakakapagtaka kung bakit naroon nga ang mag-ina sa kwarto ng kanyang daddy. Ang pagkakaalam kasi nga nitong si Jenna ay nasa guest room lamang itong si Betsy dahil ayaw na nitong makatabi ang kanyang ama. Kaya naman hindi makaiwas at makaligtas ang mag-ina sa mga kamay nga nitong si Jenna. Alam na niya kasi kung ano ang tunay na kulay ng mag-ina, bakit sila naroon at hindi makasagot at hindi nga nagsasabi ng katotohanan ng mag-ina. Kaya naman na nauwi nga sa sabunutan ang kanilang away dahil nga hindi naman matitrigger ang galit ng kanyang ama at hindi na lang ito basta-basta maatake sa puso kung wala silang ginawang malala. At dito nga ay mabubunyag ang katotohanan dahil mahila nga ni Jenna ang naturang bag nga nitong si Aling Susan at dito niya makita ang relo at iba pang mga pera na ninakaw nga ni Aling Susan. Pinagtatakpan ni Betsy ang kanyang ina at kahit nalantad na ang katotohanan ay talagang ipagtatanggol pa ni Betsy ang kanyang ina. Maliit na bagay daw umano yun, subalit hindi yun katanggap-tanggap para kay Jenna, lalong-lalo na at nagnanakaw nga ng mga gamit maging ng mga alahas ng kanyang ama. Hindi niya ito matanggap matapos nga patarahin sa bahay nga nila ay ganun pa ang gagawin nila sa kanyang ama. Kaya naman na pinalayas na nga niya ang mga ito. Subalit sa pagkakataong yun ay nilakasan na nga ni Betsy ang loob niya, ang ipinaglalaban niya ay ang karapatan niya bilang asawa pagdating nga kay Robert. Halos mapasigaw na nga lang si Jenna matapos ngang matuklasan ang mga ginawa ng mga bruhang mag-ina.
Dito naman ay agad-agad makarating naman itong si Gerald na awang-awa sa kalagayan ng kanyang asawa. Kaalis lamang niya sa bahay. Hindi maiwasan na makonsensya nga ni Gerald kung hindi sana inaya niya itong si Jenna na umalis ng bahay. Hindi sana magkagaganon ang daddy nga nitong si Jenna. Malamang ay naipagtanggol niya ito sa mga mapagsamantalang mag-ina. Subalit dahil sa gustong malaman ng lahat kung ano talaga ang punot dulo bago inatake ang kanyang ama, ay gustong makita nga ni Gerald at ni Jenna ang CCTV footage sa loob nga ng kwarto ni Robert. At dito niya malalaman na maging itong si Betsy ay nagawa pang sakalin instead na rescue agad ang kanyang ama. Kaya hindi mapapatawad ni Jenna ang mga nangyayari.